Nakatanggap ng magaganda at positibong komento si Kim Chiu sa kanyang larawan sa beach. Na-stun ni Kim Chiu ang kanyang napakaraming followers sa kanyang pinakabagong post sa kanyang mga social media pages. Nag-publish siya ng carousel ng mga larawan na nagpapakita ng kanyang napakarilag na nag-post sa beach habang nakasuot ng emerald green na two-piece swimsuit. Ang mga magagandang larawan ay kuha sa Balesin Island, kung saan ipinagdiwang niya at ng kanyang pinakamamahal na pamilya ang araw ng Pasko ngayong taon. Ang kanyang caption ay nangangahulugang isang mahilig sa paglubog ng araw na nagbabasa. Ang pang-akit ng mga larawan sa dalampasigan ni Kimmy ay nakakuha ng mga maraming papuri nang hindi nagtagal. At narito ang ilan sa mga komento. Ang ganda mo, Miss Kimmy. Ganap na maganda. Gandang Kimmy. Ganda mo. Ilan lamang yan sa mga komento ng mga netizens. Si Kimmy at ang kanyang pamilya ay nagkaroon ng magandang pagdiriwang ng Pasko. Ibinahagi ng kanyang kapatid na si Lakam Chiu sa social media ang mga snippet ng selebrasyon. Nag-publish si Lakam sa carousel ng mga larawan ng kanilang pamilya na gumugugol ng quality time sa Balesin Island. Kasabay ng mga snapshot, nagulat din si Lakam ng isang nakakabagbag damdaming caption. Binigyan diin ni Kim Chiu ang regalo ng pamilya sa pagsalubong sa Pasko. Sa Instagram post ni Kim Chiu, ay nagbahagi ng mga larawan sa pagdiriwang ng Pasko kasama ang kanyang pamilya. Sa mga larawan, kasama ni Kim ang kanyang nakatatandang kapatid na babae, ama, mga pamangkin. Ang caption ni Kim ay nagsasaad ng kahalagahan na ibinibigay niya sa halaga ng pagkakaroon ng pamilya. Ginamit din niya ang hashtag na My Gift of Family para ihatid ang kanyang saloobin. Si Kim Chiu ay isang Filipina-Chinese na actress at host ng telebisyon. Nagtagumpay siya sa showbiz matapos maging panalo sa Pinoy Big Brother. Ipinanganak siya noong April nineteen, nineteen ninety sa Cebu City, sa Chinese businessman na sina William Chu at Luella Yap. Kilala rin si Kim bilang prinsesa ng Chinita at minsang tinawag na prinsesa ng mga pelikulang Pilipino at T V. At dati niyang karelasyon ng kanyang dating katambal